Hello guys. At hello na rin sa mga wakwak dyan. Uh, i-hello natin sila kay baka di ay kanang makinig sila sa akin ngayon. At hawakan ko talaga tong mic na to dahil para clear yung boses natin ba at marinig nila tong sasabihin natin. Dahil lahat naman tayo may gusto ng katahimikan na. Ayaw na natin tong mga issue na mga ganito. Pero siyempre, hindi tayo papayag na kayo lang yung laging naghahanap ng butas. Yung mga maliit na bagay, ginagawa ninyong pinapalaki niyo. Yung wala naman, walang kwenta yun. Tapos pinapalaki niyo, binigyan niyo ng issue. So, siyempre, sasabihin na naman, sawsawira tayo. Sinasabi ko sa inyo palagi na kung ayaw nyong may sasawsaw, huwag kayong gumawa ng uh, sawsawan. Yun lang, lagi namin sinasabi sa inyo. Kasi yung mga kampon ng mga wakwak, bakit ayaw kayo manahimik? Makinig nga kayo sa akin para tahimik na tayong lahat. Dahil ayaw na natin ng mga ganito. Pero hindi tayo papayag na ganito yung mga gagawin mo. Una itong issue ha. Itong, ito, yung nag-kiss si Luis kay Tatay Ramil. Sinabihan nyo, may nagbabasa lang kasi ako eh. Yung mga comments na nababasa ko, di maganda sa aking mga mata. Kaya, eto, masasabi ko sa inyo na kung gusto nyo ng tahimik, tahimik na tayo. Huwag nang tayong away-away. Maliit lang yung mundo. Pero huwag nyo naman gawing mga issue ng mga bagay na ganito. Kasi, biro mo yung mga nababasa ko, uh, mga ganitong comments, oh. Uh, si Luis na naman daw ang lulukuhin nila at pagkakakitaan. Dahil alam ni alam daw ng uh, Techram na si Luis ngayon ay dumami na naman ang mga sponsors ni Luis. At dyan na naman kikita daw ang Techram, di ba? Kayo lang talaga yung naghahanap ng mga negative. Wala na kayo dun. Kung ano yung nakikita nyo, wala na kayo. Huwag na kayong mag-issue para hindi na tayo rin gagawa ng ganito. Siyempre, dati, yung Luis na Binabalahura nyo. Ngayon, si Luis ang nagwagi. Dahil kayo, dati, maka-Dave kayo, puro Dave, Dave. Pag nabigyan si Luis ng, kung nakikita nyo si Luis yung nilalambing, ang dami nyo sinasabi, kasi ganyan si Luis, ganyan si Luis. Ngayon, wala nang kompetensya si Luis. Si Luis lang dati, siya lang yung uh, nag-a-adjust. Dahil yung Dave no, nyo na napakasiluso, si Luis lang ang nag-a-adjust doon. Dahil nakikita naman niya na yung Dave nyo ay may ugali, so siya na lang ang mag-adjust. So ngayon, wala na siyang kakompetensya. Kung babalik man siya dyan sa uh, kay Tatay Ramil, kung uh, makapagdesisyon naman talaga siya na babalik na siya dyan. So, ayan. So ngayon nga pa lang, nakikita natin na dumami na yung mga sponsors ni Luis. So, iiyak na naman kayo. Gagawan nyo naman ng issue. So, nasa sa inyo na yan ang pagpapanira nyo. At yung nakikita nyo, yung pagsundo ni, ni Kuya Ramil at ni Luis kay Melvin, big issue na naman sa inyo. Baga, pinapabalik na naman daw ang adik. Sus nako, alam nyo, adik na baliw pa yung mga sinasabi nyo. Alam nyo, dapat hindi nyo na yan binigyan ng ano eh, pansin eh. Ayaw nyo ba na nakikita natin si Melvin dati kung saan siya galing? Hindi ba kayo masaya na naging ganyan si Melvin? Gumaling siya, pinagamot ni Tatay Techram, tapos gan- ngayon gaganyan kayo, hindi ba kayo masaya dyan? Bakit yung mga puso nyo ay puro mga inggit ang laman? Subukan nyo kaya na maging masaya yung mga puso nyo. Dahil ayan o, si Melvin, masaya na kasama ni Tatay Techram, nila Luis. Tapos ngayon, kung ano-anong pinagsasabi nyo. Ang sama-sama ng mga nababasa ko. Yung sinabi pa doon na baliw na adik, pinabalik na naman para kumita. Alam mo, puro pera-pera yung mga nasa utak nyo. I- ilayo nyo kaya yan, no? Huwag nyo isipin yung mga pera-pera na yan. Dahil kikita na naman, dahil pinabalik na naman. Naku, napakasama ng mga iniisip nyo. Na ano daw, kesyo si Melvin daw parang baliw nga daw dahil yung katawan ang laki. Ay nako, kayo, kaya nga pinagamot si Melvin at gumaling. Kaya na, Sabihin ko lang sa inyo ha, kaya ganyan yung katawan ni Melvin dahil nagagamot siya. Kaya nagtumaba siya ng ganyan dahil may gamot siyang iniinom. Dahil sa gamot yan. Dahil meron kami dati na mga pasyente na ganyang mga case, ah, tataba talaga sila pag mayroon silang mga maintenance na gamot. Dahil dati, da, dati kami sa, sa nursing home sa Taiwan, may mga ganyang case na lumalaki sila dahil sa gamot. So, mahirap kontrolin yan, mga ganyang case. Kaya, kayo ba, dahan-dahan na tong salita ha. Makinig kayo. Huwag kayong maliit na bagay lang yan para sa kasiyahan ng tao, tapos sisirain nyo. Nasa inyo naman yung mga, yung gusto nyong kunin, nasa inyo na. Ano pa bang ningangalngal nyo dyan? Ano pa bang iniiyak nyo dyan sa comment section? Tumigil na kayo. I-enjoy natin yung natitira nating buhay dito sa mundo. Huwag kayong, ano dyan, huwag niyong siraan yung mga taong naging masaya sa buhay nila. Ah, mag-ingat kayo at sana naririnig niyo tong bulong ko. Ha? Sa kampo ng mga wakwak. At marami pa tayong aabangan na mga vlog na gagawin. So, ingat kayong lahat.